Hello guys! Welcome back to my vlog.
Madami kami rito.
Kain tayo ng lunch. Wait lang. So, ang lunch natin for today is, ayan guys, meron tayong, alam nyo na yan. Ayan, malabo kanina. Labo pala, nakaano pala siya. So, ayan yung ating food guys. Marami dito, ayan oh. Nagpabili talaga ako, nag-craving ako ng ni Mangdo. Chicken ni Mangdo. Kakain tayo guys. Doon na tayo sa loob. Alam niyo naman guys, mamaya mag-voice over na naman tayo kasi si Jacob maingay. Ayan ang aking alaga. Oh. Dito ako kakain. Ayan, dito tayo guys. So kain tayo. Meron tayo ditong chicken andoon. Di ko man madala dito kasi ang liit ng aking patungan, oh. Andito kasi yung alaga ko, walang kasama. At saka namiiyak na naman siya kanina. At saka may kwento pala ko sa inyo da guys, bago tayo kumain ng lunch. Grabe talagang ginawa sa akin ngayon ng alaga ko. Guys, alam nyo, pinaliguan ko siya kasi uh, gusto niya maligo. Ngayon, ako lang po, kami lang po, wala po yung daddy niya kasi umalis, may, may binili. Uh, ano nga, nag, ito, nagpa, nagpabili na lang din ako. So, ang nangyari, naligo na siya, and then paglabas namin, pina, pinalakad ko siya guys, pinalalayan ko siya kasi hindi naman talaga siya makalakad na mag-isa. So, alalay lang ako. Alam nyo guys, pagdating ba naman dito sa, sa, galing na, paglabas na ng C R, and then, dito na siya sa, ano, yung floor na siya ng kwarto dito. Nagpadulas ba naman yan? Akala mo feeling niya yung nasa snow siya, nag-split. Yung siya, guys, Diyos ko, sakit ng braso ko. <laughs> Namaga na naman. Oh. Kasi, sobrang bigat niya. Hindi ko siya kaya talaga. Kaya, pinigilan ko, sinama ko na yung tuhod ko. Kaya, kaya pinagalitan ako ng, ng, ng boss ko kasi dapat hindi ko na nga daw gagawin na mag-isa. Eh, kasi, gusto na niya maligo. So, ang hirap talaga pag mag-isa. So, ayan, nagalit na siya kasi walang music. So, kain na tayo. Oo, oo, oo. Ayan na po. <laughs> Ayan na ang music mo. Galit siya guys kasi nagkwento ako. <laughs> Kasi sabi ko sa kanya, ken- <laughs> okay, okay, no more talking. Okay, na. Okay, I'm, I'm gonna eat na ha. Okay. Oh. Oh, yan yung music mo.
Okay. Nagalit talaga. Ayaw niya talagang magkwento ako guys. Nagagalit siya.
Pero alam niyo guys, happy ako kasi sa pagbablog ko, parang nagkaroon siya ng ano, awareness sa sarili niya. Ayaw niya yung pag-usapan siya. Again, unlike before na hindi talaga siya, ano, wala talaga. Kaya ngayon, pag alam niya, hi guys, yung mga ganun, nakikinig siya. So, ngayon, nakikinig yan, kaya kain na lang muna tayo.
Ang hirap po talaga. Gusto ko talaga ang ano guys, itong chicken na to. Chicken ni Mang ganun ba? Kasi, ano, um, masarap siya. Pati yung chicken niya, sobrang malasa. And then, yung breedings niya, at saka, fresh talaga. Totoo lang. Hindi po to sponsor, pero so lumabas na ako dun guys kasi si Jacob eh, lakas ng music niya doon. Dito ako sa, sa kusina. Ayan, hindi ko naubos. Grabe. Ang ano din siya. Although, masarap naman talaga. Kaya lang, ah, uh, ang daming langgam dito. Ininit kasi. Ininit ko pa kasi siya. Kasi gusto ko yung sobrang malutong yung ano. Ang nangyari, maraming mantika. Pero, okay lang. Ito ibigay na lang natin sa aming aso. Saan ba ito? Lagay ko muna to dito. So, ayan. Dito lang para hindi lalanggam. May langgam kasi. Nakakainis itong mga langgam dito. Sobrang, hmm. Ang aming kusina guys is ayan, no, sobrang kalat. Alam niyo po kasi, ang init, yung lunchtime, ang init po dito. Ang ating degree, ang ating ano is
thirty-six. Kaya mamaya na ako maghugas, mamaya na ako magligpit dito, back tayo sa kwarto. Pero bago yan, labas muna ako kasi tapusin ko lang tong video na to. Pabutin lang natin na sa tamang oras. And ayan ang weather dito guys. Medyo, medyo makulimlim na siya ngayon. Pero, tsaka mag, nag, nag, ano na rin yung mga bulaklak namin doon. Oh. Ewan ko lang kung makita nyo. Hindi ganyan ba? Paano ba yan? <laughs> Hindi ako marunong. So, ayun. Ay! At ang ating mga tanim ay okay na rin siya. Nabuhay na rin siya, guys. Diba yung mukha ko na lang yun nandito. So, yan lang muna. And gusto ko lang po palang mag-thank you. Gusto ko lang pong magpasalamat. At yung nangyari kasi kanina, guys, uh, nag-send sa amin ng picture yung kuya ng alaga ko. And then, uh, nanganak na yung, yung ano, yung ang, yung misis niya, nanganak na nasa Australia. And then, wala, ano ba yun? Parang ang ingay. Ingay, pero bakit? So, okay na. So, ang nangyari, uh, nanganak na siya, tapos sobrang tuwa namin, yung daddy ng alaga ko, umiyak talaga siya, pati yung mama niya, tuwang-tuwa naman. Nasa Davao kasi ngayon. So, ayun, na, <laughs> na, natuwa lang kami kasi sobrang laki ng baby, guys. So, so soon, kasi sabi ko baka pwede nating mag-post ng konti. Sabi niya, sige. Pero not now, kasi hindi pa nila <laughs> hindi pa nila ma-overcome yung, yung tuwa na nandun na, na nasa hospital pa sila. So, yun lang muna. Hello guys, good evening na. Kaya tapusin ko na tong aking ano gagawin ngayon. Ay, yun yung mga kailangan ko linisin dito sa kusina kasi di ba kanina sobrang init talaga. Kaya ngayon ko siya tatapusin. And ayan, yan, yan, ganyan na lang muna yung bakang video. Ay, naku. Sobrang init po, kaya hindi ko siya magawa kanina, sabi. Diha lang sana ay bahalag kalat ka diha. <laughs> Init man good guys. Niya magmadugay, magbatagal ako dito sa labas. Magyaw-yaw na po yung bus ko kasi ang tagal-tagal ko daw. Kaya ganun. So, ayan, malinis na yung ating kitchen. Pero makalat pa kasi basa pa siya. Diyan lang muna yan. Ayan na siya, malinis na. Ay, meron pa pala akong <laughs> gagawin. Teka lang. Hindi pa pala ako tapos. Dito ko na lang ilalagay.
Kasi di naman, na, ano na guys, alam niyo po yung ginagawa ko, medyo, na, medyo nag-lose na yung weight ko ba. Kunti pa lang naman. Pero parang effective na. Hindi ako kumakain sa gabi. Kung kakain man ako, kunti-kunti yung mga tira-tira lang ng alaga ko, yung kinakain ko. Ganun. Parang effective. Mga isang linggo na akong ganito, pero hindi na ako nagugutom sa gabi. Minsan nagugutom, kaya ginagawa ko, umiinom ng tubig. Kaya hindi talaga siya yung gutom na gutom na ano. Masasanay din pala, madidisiplina din pala natin yung sarili natin. Kasi nahihirapan na ako guys na halimbawa maglakad tapos nagsasalita, kahit sandali lang, hinihingal na ako. Kaya sabi nila, overweight eh. Grabe talaga overweight ko ba? Kaya kailangan talaga magbawas. So ayan, malapit na matapos ang ating ginagawa. Dito muna tayo banda. Kasi ang gulo na. Ang gulo pa rin ng kusina. Wala pa akong time dito. Pag malabas ko na yung alaga ko, ayun. Sa ngayon, di man pwedeng ilabas dito yung alaga ko kasi grabe kainit. Sus. Pero thankful lang ako ngayong kuwan na to dahil hindi ako nagno-nosebleed guys. Mostly talaga kapag summer, kapag ganito init, ganito kainit, tapos lalabas ako dito. Effective din yung ginagawa ko kasi sabi ni Mami, pag lumabas daw ako, pag mainit, maglagay ako ng, magbasa ako ng face towel sa ulo. Saka ako lalabas. Effective din siguro guys kasi hindi ako nag-nosebleed. Kasi ginagawa ko yan kapag tanghali lalabas ako dito. Maglalagay ako ng ano, ng face towel sa ulo ko. Ito muna yung ating lilinisin. Pinag-aralan ko talaga yung camera guys. Kanina, sobrang saya ko lang kasi yun yatang isang phone na, gin na ginagamit ko for gamings lang naman yun. Ginamit ko, doon ko siya nilagay yung, yung S D card niya. Kaya ay gumana. Sabi ko sira yata yung S D card. Pero kanina, tinry ko siya sa isang phone. Ay gumana guys. Nakita ko yung mga kinuha. Kasi practice-practice lang yung mga naka-record doon, naka-video ba. Tuwang-tuwa ako. So sabi ko, a-adjust ko. Gusto kong pag-aralan kasi para siyang GoPro guys. Action camera siya.
At saka waterproof din. Meron din po siyang ano, pakita ko sa inyo mamaya. Pero pagkatapos, pag matulog na yung alaga. Ah, ayan, tapos na ako dito sa kusina guys. Balik na ako, baka magalit na naman yung boss ko. Ayan kasi oh, nanonood siya ng ganyan. Oh. Nahilig ko kasi pati ako man na, <laughs> nahawan. Ay, di siya pala yung nahawa sa akin. Yan, nanonood. Patay na natin yung light dito. Ayan. So, yan lang muna today guys. And i-continuous ko lang to. So, sana magustuhan nyo tong video na to. Alam kong, ano, sabi, haggard na yung mukha ko. Inabot na ako ng gabi sa kakaantay. Thank you for watching and God bless everyone. Please like and subscribe to my channel. Tulungan niyo po ako <laughs> guys. Thank you for watching. God bless. Mwah.